Yun, ariyan na mga idol. Yun.
Katong gitip ni mo dol, duha to.
Yun, yun. Mga idol, malapit na matapos. Yun, tapos na. Mga idol, sana surtihin.
Kami dol.
Mga idol. Yun mga idol, kaangat lang ng pamundo natin, may isda kagad oh. Naramdaman kagad ni idol yan na may isda daw. Kasi nag, ano daw, nag, nagpumiglas daw yung ano. Pero pa idol, sana hindi makawala. Yun, yun oh. Lumalaban mga idol, lumalaban. Oh, yan na lang doon. Na lang. Yun oh, oh, lumalaban oh. Yun. Phew. Salamat. Sana makarga.
Yun. Yun, huwag kang makabitaw ha. Malaki idol, malaki. Malaki. Yan, malaki daw idol. Yun oh. Ah, agay. Nagputi na, nagputi na, nagputi na. Yun, siguro. Ay, parang lungnos. Ay, lungnos. Lungnos. Ah, lungnos mga idol, lungnos. Lungnos, lungnos, lungnos. Ha? Malapunti? Wala, malapunti. Ay, malapunti. Malapunti. <laughs> Malapunti, malapunti, malapunti.
Kunti, swerte mga idol.
Unang hila pa lang.
Inang
Woo, unang hila pa lang mga idol. Malapunti kagad. Okay. Lamon, idol. Ha?
Nilamon dol. Kasi lalim. Ah, ano
Okay. Lamon to. Okay. Oh. Oh, laki mga idol. one zero.
Ito.
Mga idol, may isda na naman daw.
Huwag yung ano.
Ha? Malaki daw mga idol. Pero naramdaman kaagad ni idol yun na ano daw, pagi. Sana hindi pagi. Yun, idol. Sana hindi bawal. Sana hindi bawal. Ha? Yan, anod man. Tanggal? Ano tanggal? Ha? San? Oo, oh, yun. Ha? Pagi? Ay, sayang. Pagi daw talaga mga idol, oh. Sus, ang laki sana, oh. Hmm. Okay. Yan mga idol, oh. Sus, sayang. Bawal man.
Ano ko? Pwede mo kan dito.
Uy, ayun, ano? Dahunan?
Wala na blood.
Ha?
Agi mga idol. Uy, lagtikan na rin.
Binsulan niya, asa dapit ang binsul. Binsul niya doon, asa dapit. Ang binsulan niya, asa dapit.
Ano, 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 ano,
Ha?
ano,
Eh.
ano,
Ano, ano?
eh, pinta.
Kuton dai, kuton. Ay, di kaabot.
Hindi na kamo. Saya pernah tiga. Saya pernah ikan atong ko. Ikaw, bawal di bawal. Kami karena kami mati na.
Ano na?
Ah, di pa na. Laban namin mga idol kay yun.
Mga idol, bitawan, bitawan. Bitaw.
Hindi ko gamit to.
Oh.
Daga na.
Takbo na. Yun. Ha? May isda ba? Baka buya na yan.
Balik ko yun.
Ha? Yun, may isda na naman daw mga idol. Sana hindi bawal. Ano yan? Yun. Uy, longnos.
Lulus imparor.
Longnos Emperor mga idol. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Longnos Emperor. Ayun. Ayun oh. Eh, pagi na naman. Another, another pagi. Maliit. Ito. Longnos mga idol. Yun. Ayun oh. Yun, dalawa ng longnos mga idol. Yung dalawang longnos na. Mm. Yun. Isa idol yan.
Ay.
Ah, saan ba na yun? Saan ba na yun? Yun. Isda na naman mga idol. Sayang yung nakabitaw. Sana hindi makabitaw mga idol. Yun, ano kayang isda yan? Maliit.
Uno.
Lapo. Ha? Lapo?
Oh, ako.
Lapo mga idol. Ayun oh.
Um, lawas ang mata.
Lawas yung mata mga idol oh.
Labas tungol. Sigurado.
Sayang mga idol, sayang oh. Labas yung mata.
Ano, kaya lang, ban.
Laki yung tiyan.
Ban, walang magtundok.
Ang ulam.
Ulam.
Yun. Isda na naman mga idol.
Eh. Yan o. Yan na hindi makabitaw. Ano yan? Lungnos. Lungnos. Eh, ay, lungnos. Nakuha na. Ay, malapunte. Malapunte. Bugso. Eh, lungnos. Lungnos.
Hindi na nakabitaw pa.
Tatlo na mga idol, tatlo na lungnos.
Muntik na nakabitaw. Oh my God. Pero mo dira niya.
Yan, may isda mga idol. Tara, tara, tara. Sit na. Ito.
Ah.
Ayun.
Ay.
Okay, indong. Ang laki. Murayel. <laughs>
Gil.
Patay ang unos.
Grabe na na.
Yan, may ulan paparating. Huwag nyo ka naluba do.
Lupa ay. Ah, kasi kami.
Okay, laki mga idol. Lo. <laughs> Okay. Ah. Ah. <laughs>
Ay, laki.
Aba mga idol. Okay, murayel mga idol. Sarap.
Tali, tali.
Sarap mga gat niyan.
Tuloy niya tali.
Okay.
Eh.
Idol, tali idol. Tali. Ayun, abutan tayo ng ulan.
Lasa lo ba na?
Sobrang sa five kilos eh.
Tingko na. Tuko na.
May sa pagkaigos yung di siya kaputol.
Di kaputol kay perti pagkakuan na siya.
Yun mga idol, isda. Pero may unos mga idol, oh, yan oh. Okay.
Kuanan.
Gapas. Gapas idol, isa.
Uh, idol, gapas.
Ah. Gapas pero yung unos mga idol oh. Okay, nag palibot.
Ay.
Yung unos mga idol. Yun, isda mga idol. Maliit. Ayun. Init. Isda, isda.
Isda na naman, idol. Isda naman. Ay, ay.
Ala. Ah! Ay, tulong idol. Sayang ah.
Over, idol, over.
Dalawa na yung lapo natin nandito sa ice chest natin nilagay para hindi masira.
Gas. Wala na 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 Kaya sa buto na.
Ha? Ay, buto. Gani. Yes. Over, laki sana. Isda na naman mga idol. Sana hindi matanggal. Yun. Ha? Hi. Ha? Eh, huwag ka matanggal. Oh. Lalaban pa talaga oh. Dol. Bato. Ako ni isda dol. Oh. Malaki yung isda na yan. Nagsabit pa. Nagsabit pa talaga sa bato. Ha? Yun, dragging mga idol.
Malag diling, malag diling, magkuha sa bato.
Yun. Gapas-gapas ulit.
Hindi mo utak. Ay ganun ha. Ito rin po niya.
Isda ba? Ha?
Napa, napa.
May isda ba?
Ano kita pa?
Oh. Okay. Lapo na naman. Agay. Oh. Ah, labas yung ano.
Tawas yung
Tatlo na, tatlo na.
Ay, bitawan mo.
Tatlo na mga idol, tatlo na.
Man.
Yun, isda na naman mga idol. Oh. Oh.
Uy. Pan. Ay,
Imid.
Ah, Ano na rin.
Ha? Berarti mo dira. Meron pa doon? Isda na naman. <laughs> Ay, ay, longnos. Pangapat. Pangapat na longnos mga idol. Ah, swerte tayo ngayong araw.
Yan mo!
Yee. Tigas ah.
Nawa tayo dong. Ah.
Yo. Yun, isda na naman mga idol. Sana malaki. Putol na, putol. Ha? Pero kana wala na putol.
Ano, putol mo dito. No, di maputol dai.
Ha?
Ay, maputol.
Ano, ano? Lah.
Putol pag idol.
Bati, bati, bati. Laki mga idol, malaki. Kay. Ha?
Ako putol na. Ano ka ni mga lima katapanik na.
Sabot.
Kung dai balik wa dito maputol ay. Bibira na ita. Balik ko kita.
Lah. Ay, ano kaya yan? Lungnos? Lungnos na naman. <laughs> Lungnos na naman.
Naman.
Lungnos na naman. Pang, pang, pang.
Ay, malaki, ay, malaki. Ah, lapo, malaki.
Ha? Lapo, kay over.
Lak ako.
Kay over.
Wah.
Ah!
Oh.
<laughs> Ah!
Yung tayo po.
Ah! Yan mga idol. Oh. Hmm?
Ah, meron pa? Ah, meron pa daw. San? Yun. No. Agay. <laughs>
Nakapunta ba galaw?
Nandun pa, nilagay pa lang. Tapos, yan na naman oh. Ay, lungnos. Lungnos ah, lungnos. Lungnos ah. Oh. Oh. Ah. Woo! Swerte tayo ngayong araw mga idol.
Idol, sulit. Sulit mga idol, sulit.
Oh. Meron pa? <laughs> Meron pa yan, pa sa dulo. Idol, uwi na kami mga idol. Doon na lang tayo magkita-kita sa timbangan. Kahapon na mga idol, yung oras natin ya, sa ano na, four fifty-one ng hapon mga idol. Kaya tara na, uwi na tayo. Yan mga idol.
Ay, mga idol.
Lahat yung huli mga idol oh. Ah.
Oh, jackpot mga idol.
Jackpot. Ah. Ito pa. Yun. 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 Sulit.
Videohan pa nimo doon.
Mm. Yan mga idol, nandito na tayo. Yan. Sobrang hibas mga idol. Yan mga idol, ito lahat yung huli mga idol. Puro pula. <laughs> Namumula. Ayan mga idol, ito na yung binta. Ayan mga idol. three thousand thirty-nine mga idol. Yan lahat yung ano. Bukas pa to anuhin mga idol. Partihin ni Idol Lito at saka ni Idol yan yan. Yan, kasi gabi na.